Nakaka-high blood po ito. Ginawa nitong si Alfredo Chong. Ah, yung pong kanyang truck driver, hindi na po masikmura yung ginagawang pang-api sa kanya. So, ginawa niya, nag-resign. So, matapos po siya makapag-resign, ah, kukunin niya po yung kanyang cash bond na seven thousand ah, pesos. Okay? seven thousand four hundred forty-five. Dinidelay-delay kaya nagpadole itong pobre. Ngayon, nang magpadole, napilitan ibigay yung cash bond nitong si Chong. Ang siste, dalawang sakong barya, tigti twenty-five cents at ten cents. Ayan po, hindi po tinanggap ng pobreng truck driver dahil hindi po kayang buhatin. Sa sobrang bigat, hindi niya kayang buhatin yan. Ayan po, dalawang sako yan. seven thousand four hundred forty-five pesos. At nakangisi pa po itong si Chong nung makita niya na hindi kayang buhatin ng kanyang dating truck driver yung perang pinang-insulto niya sa kanila. Okay, makakausap natin si Sir Raymond Gonzaga. Sir Raymond,
Hello, sir. Ma- magandang umaga po.
magandang umaga po. So hindi niyo po nabuhat, uh, hindi niyo po nakuha yung pera. Um, pero pag-usapan po muna yung, natin yung inyong uh, trabaho at pang-aapi po sa inyo nitong kumpanya, kaya po kayo napilitan na mag-resign. Uh, wala po sa tama raw po yung pasahod, walang double pay, walang overtime pay, walang day off. Tama?
Wala po, sir.
Okay. Pagkatapos, uh, pinapipirma po kayo sa payroll, pinapip na wala pong nakalagay na magkano po yung pinipipirmahan sa inyo.
Yes po, sir. Ma-blanco yung mga pinirmahan nila.
Blanco. Now, pag pumapalag po kayo sa kanya at sinasabi mo sa... Si, ito ba mismo yung si Mister Chong?
Sir?
Si Mister Chong po mismo ang nagpapapirma sa inyo sa payroll o merong ibang tao?
Di po, sir. Merong ibang tao. Yung tig-sweldo namin.
Okay. Pag sinasabi niyo po ito sa kumpanya na bakit kami po ipirma dyan sa payroll na wala namang nakalagay amount at bakit din kayo pumapayag? Ano po nangyari?
Ganyan, ito, ganyan kasi, sir, eh. Pag di kami pumirma, wala, suspended kami.
Suspended ang hindi pipirma, so napipilitan kayo pumirma.
Oh, yes, sir.
Okay. So, ibig sabihin, blanco ito pinipirma nyo, so pwede nilang lagyan amount kung anong gusto nilang amount.
Yes po, sir.
Para pag dumating yung DOLE mag-inspection, eh, lumilitaw na sila ay nagbabayad ng tama kahit na wala sa tama yung amount na tanggap nyo. Okay.
Yes po, sir.
Matagal na pong ginagawa to ng kumpanya.
Matagal na po, sir.
Sa kaso po ninyo, magkano pong sahod niyo sa inyo?
Pagpasok ko, sir, three fifty, di, after one year, mao tong three seventy.
Mga kausap si Attorney Garrett Tungol. Attorney Garrett,
Yes, Sir Raffy.
yung uh, pag-hoard ng coins, nakita mo naman, na-monitor mo itong uh, kaganapan dito ngayon.
Mhm. Yes, sir.
Uh, may kaso ba itong uh, si Mister Chong? Uh, ang dami niyang coins, sako-sako na hinuhoard?
Actually, wala yung pag-hoard ng coins, Sir Raffy. Hindi po siya actionable, no? Pero dito, ang gusto kong ipaalam is hanggang saan ba natin pwede gamitin yung mga sentimo, pati yung mga piso natin. According po sa Bank, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas, meron po silang circular. Yung ating mga five centavo, ten centavo, twenty-five centavo coins, pag pinagsama-sama natin, pwede lang po ang maximum amount bayaran is one hundred pesos, Sir Raffy.
Aha.
So dito po, I think mas malaki sa one hundred ang kanyang kinauutangan kasi dalawang sako.
seven thousand four hundred forty-five to be exact.
Ah, yes, sir.
Okay.
Tama po. So kapag ganun, yes, sir.
So, sandali. So, sa, sa, sa Central Bank Circular, dapat hanggang one hundred pesos lang sa coins ang pwede mo ibayad.
Yes, sir. Yes, sir. Tama po yun.
So,
Ah, wala pong, hindi po legal tender ang ating mga sentimo when the obligation is more than one hundred pesos. So there is no payment at all in this case, Sir Raffy.
okay. So, therefore, ano pong kaso nito?
Ah, dito, hindi naman siya criminally liable except for probably unjust vexation. Pero based po dun sa kwento ng ating complainant, Sir Raffy, ang gusto ko na lang ipacheck natin dito is, are they paying yung S S S dues? Kasi ang hindi pagbayad ng S S S dues, yun, criminally punishable, Sir Raffy.
Hindi, okay na yun sa mga benefits.
May pagkakakulong yun.
Ang sa akin, ito ba ang pang-insulto yung pagbibigay ng uh, sako-sakong coin?
Yes, sir. Ayun, sir, yung pang-iinsulto, ah, unjust vexation lang po ang pwedeng magamit dito. However, dahil ang order ng pagbayad ay nanggaling sa labor arbiter, baka pwede pong ipasok natin dito yung contempt. Pati po dun sa pagsapilitang pirma doon sa kanilang payroll, pwede po natin ipasok yung coercion, Sir Raffy.